Ito na nga pala po mga idol yung part 2 ng harvest. Harvest po tayo ng okra. Ayan po yung okrahan ko. 15 kapuno lang po yan yung okra ko. Mag-harvest ng okra. So ngayon naman mga idol, mag-harvest naman tayo ng sili. Kita nyo ba yan mga idol? Oh. Ito, sili naman. Harvest tayo. Ang daming sili mga idol. Harvestin na natin to. Ayan oh. Tapos na ito pa mga idol oh.
So, ayan mga idol, yung na-harvest ko. Ayan oh, pupula. So, ngayon naman mga idol, pagkatapos naman natin mag-harvest ng, may harvestin tayo na paborito ko ito, yung patola. Pakita ko sa inyo at ang daming bunga mga idol. So, let's go mga idol. So, ayan. Handa na ba kayo mga idol? Pakita ko sa inyo yung patola. Ito na mga idol oh. Ayan. Diba? Ang saya natin mga idol. So, baba natin yung camera. Ayan mga idol. At hindi pa dyan natatapos yung ating ipapakita. Ipapakita ko rin sa inyo yung sumunod dito mga idol. Ang dami mga idol na bunga ng ating patola. So, ayan. Ayan mga idol oh. Yan. Tapos meron pa dito. Ayan oh. Oh, diba? Tapos may mga bulaklak pa dito. At saka naman, na ito pa mga idol, sobrang dami. Ayan oh. Ang daming bunga. Simula nung ginawa natin ng pagapangan, kung sino nakapanood nung nagkuha ako ng kawayan, ito na, nagamit na natin. Ayun oh, yung mga kawayan. Ayan, sobrang dami mga idol oh. Daming bunga oh. Kita nyo ba yan? Ayan oh. Yan. Tapos dito naman mga idol, meron tayong, ang tawag nito, ampalaya. Dito siya gagapang mga idol oh. Yan. Tapos ayun pa. Oh. Tapos ayun pa, may malunggay pa tayo. At yung na-harvest natin mga idol, ayan oh, may patola, may sili, may ano, may okra, may talong. Ayan.